Kaballo ba mo kung kalainan sa mga Pilipino o sa laing lahi? Abinimo, ang mga Pilipino nagigikan sa pagkabata na hantod nga mag-edad nag 24, 25 o ban ganit taas na kay edad na pa na silang ginikanan, pinangga kay na sila kay si, sila ginikanan pa nila mangitag pagkaon o ban disutso pataas mo na sila na na dito nag, na na silang mga ginikanan, nag sige pagpakaon ng anak gani kanang mga pinoy pero ari ka lahi ang uban diri ga edad nag 18 na narbaho na na oh, nangita na no! nagmayong trabaho nangita na nagkumpanyang nga katrabahuan kanang mag edad na sila 18 na narbaho na na sila kay nangita oh. na sila panginabuhi pero ang mga pilipino kay mag edad na sila 22 sana mahadlok pa na sila manarbaho lisod pa man kay mangitag trabaho pero mo na ay nila <laughs> Hmm? Mo ampay sa mga Pinoy, nag idad na sila og 20 ka pila na edad ana karon ang uban taas na kag edad nagsalig pa sa ginikanan, nagsalig pa sa ginikanan, nagsigi pa og ka on sa ginikanan si Gingi pakaon sa ginikanan kay tapulan ka ayo perting tapulan na perting tapulan na ha nganong tapulan man kay kun tapulan gani ka padayuna na imong pagkatapulan ha grabe ka tapulan na padayuna na padayuna na kay tapulan ka padayuna na nganong kasi imong ginikanan pila na edad mo 18 na kapatas ha gibulbul na ka pero wa pa kay tarbaho nganong wa man ha nga wa magandang narbaho? Maminaw! Di ka maminaw? Hm? di kami no nga wa ka na narbaho nga taas na kay na imong edad ha pila na edad nimo 20 na kapin ang diri sa laing naso 18 ang edad na narbaho na ha? na hapit na sila mo graduate na ngita na nagtrabaho pero ang mga Pilipino dili tanan nag edad nag 18 ning graduate na gipakaon pa sa ginikanan gipakaon pa sa ginikanan ng tapulan na ka mao'y ampay nimo tapulan kang dako nganong wa ka mangitag trabaho nga Baskog kay kaglawas ha mura kaglawas og buang pero nganong anong wa ka na narbaho nga anong wa ka na gasalig pa kasi ginikanan nga pakanon ka hmm? kay baga man kagnaong baga man di ka manarbaho kay baskog kung pa man ginikanan iming... Lan, wa kay ikabalos, ha? Wa kay ikabalos, di ka mangitag terbaho para muhatag kasi mong ginikanan. Para makabalos kasi mong ginikanan. Nga gipakaon ni mo, gikan sa pagkatao ni mo. Gipakaon kasi mong ginikanan. O pila na edad ni mo karun ba hindi nakakapin? Sige, gapon kalpakanan si mong ginikanan, ha? Sige, gapon kalpakanan. Di ka mangitag terbaho para makabalos kasi mong ginikanan. Ingun anak kakatapulan, padayunan yunana, Hmm? Padayunan ang imong pagkatapulan padayuna na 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 kay diha ka nalipay ha diha ka nalipay lipay pa karon kay maayo paglawas ng imong ginikanan oh. ha maunang nang wa ka na narbaho gasalig ka ha gasalig ka panarbaho na ayaw na padayuna imong pagkatapulan kung ganahan ka hala na hantud asa ka ng imong pagkatapulan ha padayuna na padayuna na